Yun guys, what's up? Welcome back to my channel. Ngayon nandito tayo sa Barangay Dayap, Agdangan, Quezon. Kung nasa na, nandito ang mga idol ko, mga tiga Tayabas. Anong barangay nyo, idol?
Bilan.
Oh, Barangay Bilan, ayan. Ito ang aking idol. Na ito yung kanyang kabayo. Yan, si Bayo. Ano ang pangalan niya?
Si Dread Max.
Si Dried Max. Ha, ang sakalam. Ayan, ang honor. <laughs> Na ito yung mga kasamahan niya nasa likod. Tayo ay makikisakil. Titestingin natin si Castor sa daan dito. Baka patanga-tanga. <laughs> Hindi kaya magalit yung mga may-ari niya. Ayan oh, bagong ligo na oh.
Zero.
May bisiro. Ay, ito yung sinasabing bisiro pa. Ang laki ah. Hmm. Bisiro pa, napadayo na. Oh. <laughs> Tayo. Boss, vlogger ako ay. Ayan, nagsasapata boss oh.
Makikita yung hanay militar, boss.
<laughs> Oh.
Makikita tayo nasa...
Oh. Kayo po yung nagpapagayat.
Ah!
Pwede ko po yung ano.
Oh.
Siya po yung manager namin. <laughs>
Ay, pare, napaload ka.
Kaya po. <laughs>
Kung wala may nag-aalma sa batuhan.
Napaload natin mamaya yan.
Oh, paho na kayo kuya.
Oh.
Ah, sunod-sunod na tayo. <laughs> Ay, ba't nagbububag ah? Nari yung sikat. Nari yung sikat na maligaya.
Yan ang, yan ang magumatibay.
Ang himbayo, pare.
Putang ina, ba't kayo may dugo na?
Pare, nasa ano, nasa bitan.
Ay, walang yung trabaho mo yan.
Ay, <laughs> si Tropa.
Ay, ya.
Nasa bitan ng pako, nakahig.
Ayan, oh, mga idol. Ay, kung sa akin, iuuwi ko na to.
Ay, pandigma yan, pare. Miski may panit.
<laughs>
Pare, ano, kasang ko pa ng palangka nang makita nila ang ano.
Huwag na.
Makita nila ang panit.
Tagas yung maligalig.
Kaya naman.
Na,
Kaya naman ka naman, ba't pinadugo mo? Ay, malaki yan.
natusok ng pako.
Naku, pilay pa rin mamaya.
Hmm.
Tuloy yan, natagas.
Oh,
Bakit na paano?
Sabitan mo ng pako.
nadala sa, naku.
Ha?
Nakahig ng pako.
Ay, lintik.
Ma malalim yan.
Butas.
Maano dugo, oh.
Oo.
Ano naman ang tabako, pare?
Malalim yun.
Malalim yan. Na, ano po ang dugo, oh.
Talaga sa dugo ay.
Magala ang kaya madugo.
Ano ay, taib ay.
Taib.
Pipila yan. <laughs> Basag.
Tropa, taib doon, tagas taib.
Basag.
Sala naman.
<laughs> Tayo pala, tayo. Ay, ito pa isang malaki, boss, oh. Oh, may hilig sa bisiro pala, oh.
Ayok na rin bisiro, ari.
Talagang
Bata pa, dusian nyo.
Oh.
Malaki din, oh. Ito, matibay. Laki ay. Oh, malaki pa.
Walang matibay pag buruhog eh.
Malaki pa kay Castor ay.
Oh.
Hmm.
Walang matibay pag mulog.
Oh.
Yan.
Yan ang mga masasayang kasama, oh.
Magkakaigi tayo dyan.
Oh, hindi camera shy. <laughs> Nakakahiya.
Lumuwang pa yan dito.
<clears throat> Yan mga idol, paahon na kami. Ito yung elementary ng Dayap. Yeah. Tayabasin mga idol. Nasa una natin. Si Dried Max. Ito sa uli. Ay. Apat kami ngayon mga idol. Naglulukad kayo dyan yung bunga.
Ay ngayon eh, tulungan daw namin pagkatapos muna mamaya.
Oo.
Kahapon kami nagpalimang ay, ay talagang.
<clears throat> Yan ang ngalos nun. <laughs> Yan ang ngalos pag lima. <laughs> Hmm.
Ay, nagalbo ka.
Yan guys, napalaban si Castor sa mahirap na daan. Grabe guys, hanga ako dun sa kay Dried Max at saka sa kanya mga kasamahan. Larga mano mga idol. Hindi pwede si Castor nun. Dalawa lang ang pwedeng mangyari kay Castor. Pwedeng mabara, pwedeng mambabag. Castor, ang karga lang ni Castor ay one twenty burpit lang mga idol. Dahil si Castor ay hindi sanay sa gantong daan. Pero ayos lang, oh, parang, parang wala lang dala. Okay na yan. Kaysa naman tayo magmagyabang ay tayo mabarahan. Na ito na yung mga tandis oh.
Pare, hindi ako tanding.
Tama na one twenty.
Pare, wala ko pa si Castor ah.
Baka mapahiya si Castor.
Wala ko pa talaga si Puging Castor.
Ayan, ang bilis para sa lusong.
Pare, sinashoutout ko nga pala si Russell.
<laughs> Nagbubulyong.
Ano?
Kuya. Ha?
Pare, ano yung idol mo?
<laughs> Ha?
Ano yung idol mo?
Nandiyan sa uli. Maraming karga. Ha ha ha. Ha.
Hmm. Luay, batuhan yan. Higin mo. Hindi kita pinupirsa, kaya ayusin mo rin. Minsan lang tayo dumayo. Luay. Yee. Yan guys, delikado matanggal ang sapatan ni Castor. Mga luag na. Medyo maanong putik dito. Yan mga idol, kulay pula ang lupa oh. Ha ha. Ha. Ge. Yan guys, na ito na yung mahirap. Mga pa si Castor. Oh. Ah. Talas ng bato guys. Sakit sa paa. Ge. Ge. Laki ng bato. Ha ha ha. Hmm. Bumangga pa. Whew. Yun guys. Sabi ng mga kasama natin, pag daw lumampas na rito, kwarta na daw. Mahirap na.
Whew. Yun guys. Hanga talaga ako sa mga kasama kong tayabasin. Saka mga tiga Burgos. Ang gagaling na kabayo nila. Whew. Kaya naman ni Castor, one twenty lang. Okay na yun. First time ni Castor sa ganito kahirap na daan. Medyo malayo-layo pati. Paano guys, kita-kits na lang tayo sa tambakan. Yan mga idol, oh, si Dried Max. one forty-four. two forty-six, one forty-four nga no. Hindi man lang pinawisan. May ilang taon na rin.
Ah, mga walo.
Kapal na ano. Mahaba-haba na si Castor eh. Kasi taas eh. Laki.
Laki na nasugat sa likod. <laughs> Walang pahinga.
Sipag eh. Yan talaga yan. Kasama yan. Tatlong linggo na yata tayo rito eh.
Oo.
Yeah. Tiyaga nga eh. Imbay pa rin na yan. Oh.
Sabi ko, pagkabilis na wala agad.
Yeah, takbo ay. Ah. Ganyan ang galing yan paglayaw.
Baka sa, sa una lang.
Nasa una, tanggalan pa na sa pata. Besat.
Ah, tanggalan.
Sa una.
Ay.
Hakot lang ako ng isa't bukas na uli ako babalik.
Wala, wala ka man dalang ano eh.
Wala. Sasapatahan ko muna sa bahay. Yan pati yung hirap sa patahan pag wala sa kwadra.
Ah.
Natila yan.
Ay.
Dala yan doon sa ano. Dati magsasapata. Dinala yan ni Darling. Yung kasama niyo kahapong nakaitim na kabayo.
Oo.
Ginapos yan.
Ay, kaya pala eh.
Ayan ang ta dala. Ay kaya pag nasa kwadra, kahit siya tumila, di. Nari isa oh, alasan oh.
Kaba, kabayo Burgos.
Ah, kabayong Burgos. Oh, shout out po sa mga taga Barangay Burgos. <laughs> Ilan yan pare? Ah, ayos na yan.
Kaya,
Pang araw-araw na eh.
oo.
<laughs>
Ay, gila ng pilay niyan. Kaya kailangan pilay.
Yan. Kapaningaw.
Hmm?
Si Castor, kapaningaw din tagal.
Kaya kailangan pilay niyan.
Yung pala yung nabubutas.
Oo. Hindi ko siya hila, tinutuloy niya.
<laughs> Yung gayon, pag pinahinga mo, lalo, yeah.
Lalo lang. Kinihila ako isang beses.
Yung,
Dalawa, dalawa, ganyan. Bravo.
ayan oh, one forty-four din oh. Talagang, pinahanga ko nitong mga ari ay. <laughs> Si Castor ay parang nalipad-lipad sa lusong ay.
Ay, hindi ko na inabot na.
Ay talagang, tagal ko pa rin sa sabang at ako'y naghinaw ng paa.
Ano na kaya yun?
Talaga ako'y putiking-putiking. Ah.
Eh?
Ah. Tikas na alasan oh. <laughs> Mga kabayo.
Dalawa-dalawa tabo lang. Oh, punuin mo na. Ay, ay lalakit siya.
Team. Hmm. Isang um, one twenty. Ay, wala ano. one four.
Quatro.
Hmm. Laki din. Oh. Para din yun.
Gal galing din yung body at Timunan, no?
Yan. Team. Parang nagkakastan yung sunog eh. Ano? Kapal.
Kala ko hindi ko makita sa YouTube yan ay.
Ay, hindi. Yun ay ibang bayan ah. Ayan oh.
Eh, sabi ni ba yung dalawang bulong, ano sinabi ni? Sabi nila, ano, ay, lipat ka daw.
one twenty. Ah, larga mano oh. Hmm. Yan mga idol, padalawang bera na namin. Hmm.
Namimiyok na.
Yan. Nawala na yung hiniti na rin. Pare kaway! <laughs> Yan mga idol. Padalawang bera natin. Naka one forty-four tayo ngayon. Ang problema mga idol, nawala ng sapata si Castor sa una. Kaya kakabaak na. Makakauwi tayo nito. Sayang mga idol, ganda dito. Magandang pagkakitaan sana kaso natanggalan ng sapata si Castor. Kaya tayo ay makakauwi. Yung, yung mga kasabay natin mga idol ay nagpaiwan doon sa, sa loob at magtatapas daw muna sila ng nyug. Kaya sulo tayo ngayon. Pero marami na tayo nakasalubong uli. Yan mga idol, si Castor, dose pirasong, dose ang lapad, dose ang haba. Kaya one forty-four burpit yan. Nakapag one forty-four tayo, gawa ng gamay na ni Castor ang daan. Kanina kasi hindi. Panay pati ang takbo niya. Ngayon, oh, matino na. Pagod na eh. Yun nga lang, nawala na sapatos sa unahan. Kabaak. Mahina pa naman ang kuko niyan. Hey! Gaganda ng kabayo guys ng mga tayabasin. Saka mga tigahinggiwin. Titibay pa. Maliliit pati guys ang gayat nila. Kaya kahit one sixty-six nga, kayang-kaya talaga ng kabayo. Hindi kagaya ng lapad dito sa atin. Na anong kakapal, malalapad pa. Ano, paisi-isi lang si Castor sa one forty-four. Ayos na yan. Wala nang sapata ang kanyang kabaak na panguna.
Ito laki ng bato guys. Hmm. Ayan mga idol. Sakit sa paa ng putik. Maraming bato. Aray. Uh. Yeah. Woo! Yeah. Ha ha. Tika, bangga. Hey! So yan guys, dumayo ng sapatos si Castor, nabunutan. Ah, ito mga matitibay na maghihila oh. Hmm. Ang nagkakabit. Ang paring matikas ng maligaya.
Pare.
Hmm. Unang pako. Paloob.
<laughs> Labas lang pare.
<laughs> Ah, ah.
Nakakawa. Hanap buhay o pang...
Masakit na yan. Lanig na yan. Kanina pang unang hapit ko yan ano eh. Titay lang. Ha ha ha.
Ha?
Malambot.
Nakastur.
Malambot.
Hmm.
Malambot na malambot.
<laughs> Pag malambot, laman.
Ay, di man. Nako, yari kay bulabog yan. Palabas agad. Baling baba, murang bakal.
Mm. Murang pako.
Yan na. Di. Ang bait pala ba di ah?
Digmaan ng dalawa.
Ayos naman pagka ano. Liit na sapata. Ah, Tapang pala yun.
Kapus.
Tapos nga eh, wala naman, wala naman ano. Hmm.
Meron dyan malaki, manipis.
Nepis na.
Yun.
Oo, yun na muna.
Yun.
Lulubog yan.
Sige.
Lubog na eh.
Ano?
Oo, natin.
Sige. Ayan, nakadali pa tayo ng sapatang malapad. Ayan, galing kay Idol Drive Max.
Anim na ha. Drive Max.
Dapat box yan na eh.
Zul.
Ah, sapata ni Drive Max. Ah.
Pinalit ko na ako ko nun. Dati kay kapusin pa yan.
Uh,
Kaya tinignan, maliit lang.
Lalim.
ano ay, yung tindig, tindig.
Makapalasabit niyan.
Malalim yan.
Babaan mo lang, buddy.
Yung baba nga oh. Silapit na nga ay.